Ang epikong Biuag at Malana ay isang alamat mula sa mga Ibanag na nagsasalaysay ng tunggalian ng dalawang makapangyarihang mandirigma dahil sa pag-ibig sa isang mahiwagang dalaga. Si Biuag, isang batang may natatanging lakas mula sa Diyosa, ay lumaki sa Enrile, Cagayan. Dahil sa kanyang kapangyarihan, siya ay hinangaan at sinamba ng kanyang mga kababayan. Gayunman, hindi niya matagpuan ang tunay na kaligayahan hanggang sa makilala niya ang isang magandang dalaga mula sa Tuao. Nang alukin niya ito ng kasal, tinanggihan siya sapagkat ang dalaga ay umiibig kay Malana, isang matapang at marangal na mandirigma mula sa Malaweg, Rizal. Si Malana ay nagpakita rin ng pambihirang lakas at kabayanihan sa pamamagitan ng pagsagip sa kanyang mga kababayan mula sa gutom. Dahil dito, siya ay ginawaran ng isang mahiwagang pana na nagbigay sa kanya ng kakaibang kapangyarihan. Nang mabalitaan ni Biuag ang tungkol sa katanyagan ni Malana, hinamon niya ito sa isang laban upang patunayan kung sino ang mas malakas at upang maagaw ang dalaga. Nagtagpo sila sa dalawang bundok sa Nangalawatan, kung saan naganap ang isang matinding labanan. Gumamit si Biuag ng punong niyog bilang sandata, ngunit nasalo ito ni Malana at inihagis sa Iluro, kung saan nagsimula ang maraming niyugan. Sa huli, sa isang huling hamon, tumalon si Biuag sa ilog habang tangan ang isang buwaya, ngunit si Malana ay sinalubong sa ere ng mahiwagang dalaga. Ibinunyag ng dalaga na siya ay anak ng Diyosang nagbigay ng kapangyarihan kay Biuag. Sa kanyang hatol, dinala niya si Malana sa kaharian ng hangin, samantalang si Biuag, sa matinding hiya, ay nalunod sa ilog. Pinaniniwalaan na ang kanyang espiritu ay nananatili sa dalawang bundok ng Iluro hanggang sa ngayon.